Sa mga malalamig na lugar, nagbabago ang kulay ng dahon ng mga puno. Mula berde, nagiging pula, yellow, at orange ito na parang kulay ng mga bulaklak. Magandang pagmasdan, di ba? Isa ka din ba sa nagtataka kung paano at bakit ito nangyayari? Tuwing buwan ng Setyembre hanggang Nobyembre, nagaganap ang autumn o fall season o ang pagbabago ng kulay ng mga dahon. Dahil sa pagbabago ng posisyon ng mundo mula sa araw, nababawasan ang oras ng sikat ng araw at lumalamig ang panahon. Ito ang maging dahilan upang mabawasan ang produksyon ng chlorophyll, ang berdeng pigment na tumutulong sa paggawa ng pagkain ng halaman na tinatawag na photosynthesis. Dahil sa pag-unti ng chlorophyll, mas nangingibabaw ang ibang pigment na nagbibigay ng ibang kulay sa dahon tulad ng pula, orange, at yellow. Ang prosesong ito ay tumutulong upang maibalik ang ibang enerhiya mula sa dahon papuntang mga sanga paghahanda para sa sunod ng tagsibol o spring. Tuwing autumn season, ang mga dahon ay unti-unting nalagas para mabawasan ang paggamit ng enerhiya at tubig pagsapit ng winter. Bakit hindi natin nararanasan ang ganitong uri ng panahon at pagbabago ng kulay ng mga dahon? Ang Pilipinas ay malapit sa Ecuador, kaya buong taong nakakaranas tayo ng direktang sikat ng araw. Ito ang tuloy-tuloy na nagbibigay daan upang manatiling berde ang kulay ng mga dahon. Nagustuhan mo ba ang video na ito? At madagdagan ang iyong kaalaman? Pa-like na lang po at subscribe sa aking channel para sa mga kaalaman at update ng buhay O F W sa Canada. Magandang araw mga kawongtu.